Magandang araw sa lahat! Bago natin simulan ang araw na ito, maaari bang yumuko ang lahat para sa ating panalangin? Mama, ano po sana kayo na pong bahala sa araw na ito. Ano man po aming pag-aaral ay maitatak namin sa aming puso't isipan. Magamit naman namin ito sa aming pang-araw-araw. Ito'y magalang na po namin hinihiling sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Muli, magandang araw sa inyong lahat. Sa ating klase, meron mang liban? Okay, walang liban sa ating klase. Nakakatuwa naman. Okay, bago natin tuluyang simulan ang panibagong talakayan sa araw na ito, nais ko lamang malaman kung inyo pa rin natatandaan ang ating napag-aralan kahapon. Sinong nakakaalala pa? Okay, Mia! Mahusay! Kahapon, tinalakay natin ang mga bayani ng mga lalawigan at ng mga rehiyon. Sino pang nakakaalala? Kian. Okay. Kahapon, tinalakay rin natin ang mga uri ng mga bayani na mayroon ng mga lalawigan at rehiyon. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili sapagkat nala- naalala niyo pa rin ang ating napag-aralan kahapon. Ngayon, magpapakita naman ako ng larawan. Ngayon, sino ang nasa larawan? Sinong nakakakilala sa larawan na aking pinakita? Okay, Sofia, sino ang nasa larawan? Mahusay! Ang nasa larawan ay si Doctor Jose Rizal, ang ating pambansang bayani. Ngayon naman, base sa aking pinakitang larawan, alam niyo na ba kung patungkol saan ang ating panibagong talakayan? Okay, bago natin simulan ang panibagong talakayan, ipapakita ko muna sa inyo ang tatlong layunin ng ating talakayan. Una, natatalakay ang pagpapahalaga ng mga bayani ng lalawigan at rehiyon. Pangalawa, naipapakita ang pagpapahalaga sa mga bayani ng lalawigan at rehiyon. At nakasusulat ng liham pasasalamat, pagpapahalaga sa mga bayani ng lalawigan at rehiyon. Ngayon, magpapakita naman ako ng talata at babasahin natin ito ng sabay-sabay. Basahin at unawain natin ang talatang ating babasahin sapagkat mamaya Magtatanong ako, kung kaya't simulan na natin. Ang mga bayani ng ating bansa ay nagmula sa iba't ibang lugar. Ang ilan sa kanila ay maaaring nagmula sa ating lalawigan o rehiyon. Iba-ibang dahilan kung bakit sila tinanghal na bayani, ngunit iisa ang kanilang naging adhikain. Ito ay dahil sa pagtatanggol sa ating bansa mula sa mga dayuhan. Sa ating lalawigan o rehiyon ay mayroon ding mga tao na kinikilala kahit sa simpleng kabayanihan. Ginugol nila ang kanilang panahon sa paglilingkod sa mga kababayan at paglilingkod sa Diyos. Ang kanilang prinsipyo at layunin ang naging sandigan nila upang makapagsilbi sa bayan. Kadalasan bilang pagkilala at pagpupugay sa kanilang bantayog upang kanilang alaala ay magpatuloy sa mga susunod pang henerasyon. Minsan naman ay ginugunita ang araw ng kanilang kamatayan upang sariwain at muling balikan ang kabayanihan na kanilang nagawa. Sa mga simpleng programa ay naipagmamalaki ang kanilang kontribusyon sa bayan. Kabilang dito ang pag-alay ng mga bulaklak sa kanilang bantayog bilang pag-alala sa kanilang kadakilaan at pagpupunyagi. Ngayon, base sa ating nabasang talata, naunawaan niyo ba ito? Mahusay at naunawaan ninyo kung kaya tayo'y dadako na sa aking katanungan. Ngayon, una sa aking katanungan, base sa ating binasang talata, sino ang tanyag at kilalang tao sa inyong lugar? Taas ninyo ang kamay kung nais ninyong sumagot. Okay, Kian. Okay, ang tanyag o kilalang tao sa inyong lugar ay isang pulis. Tama. Sino pa? Pia. Okay, ang guro. Mahusay. Sino pa? Si Wenceslao? Vincent, mahusay. Sino pa? Bea. Ang mga sundalo, mahusay. Napakahusay ninyo. Sino pa? Okay, mahusay ang mga nasa gobyerno. Maaari ito ay mayor, governor, o kahit ano pang kanilang panunungkulan sa gobyerno. Ngayon, bakit naman ninyo nasabi na sila ay naging tanyag? Ano ang kanilang mga nagawa upang inyong masabi na sila ay isang bayani?
Pia? Oh, para sa kaguruan. Ang guro ang nagtuturo. Okay, ang guro ang nagtuturo sa mga mag-aaral na mas makilala ang sariling kultura at kasaysayan. Mahusay, sino pang may kasagutan? Ang mga pulis? Ang? Okay, ang mga pulis daw ang nagbabantay o naninigurado ng siguris, ng seguridad ng ating bayan. Mahusay! Meron pa bang kasagutan? Meron pa? Okay, wala na. Kung gayon, dumako na tayo sa pangatlong katanungan. Ngayon naman, base sa inyong mga sinabi ng mga kilalang mga tao sa inyong lugar, maituturing ba itong kabayanihan ang kanilang mga ginawa? Opo, tama. Ngunit bakit? Okay, si Pia muli para sa guro. Paano masasabi mo o maituturing ba itong kabayanihan? Okay. Matuturing ito dahil? Kung hindi dahil? Dahil? Okay. Dahil sa mga kagaya nila, maaaring manatiling, ano nga yun? Ang mga kabataang mangmang at walang alam sa mga malalaking bagay na may kinalaman sa kanilang sarili at sa kanilang kapaligiran. Tama, lalo na sa ating tinatamasang kalayaan na pinagpunyagian at pinaglaban ng ating mga bayani. Mahusay! Kung kaya't bigyan natin si Pia ng isang palakpakan. Mahusay at naunawaan ninyo ang, ang talatang ating binasa at kitang-kita ko rin ang pagpapahalaga ninyo sa ating mga bayani. Kung kaya't, hahatiin ko kayo sa dalawang grupo. Ito ang unang grupo at kayo naman ang ikalawang grupo. Magpapakita ako at kayo ay magkakaroon ng isang munting talakayan. Narito ang talakayan ng pangkat una. Paano pinahahalagahan ng mga Pilipino ang mga bayani sa lalawigan at rehiyon? Ito, maglilista lang kayo. Pag-uusapan ninyo ano ba yung ginagawa ninyo sa pagpapahalaga ninyo or pagpapahalaga ng mga Pilipino sa mga bawat bayani na meron tayo sa ating lalawigan at rehiyon. Ngayon, meron kayong limang minuto para gawin ito. Magsimula na. Para naman sa ikalawang grupo, na ito ang inyong para sa pangkat dalawa.
Kayo naman ay maglilista ng mga halimbawa ng selebrasyon o okasyon o pinagdiriwang natin na nagpapakita ng kanilang pagpapahalaga sa mga bayani ng lalawigan at rehiyon. Ulitin ko, maglista ng mga halimbawa ng selebrasyon o okasyon na pinagdiriwang natin na nagpapakita ng kanilang pagpapahalaga or ating pagpapahalaga sa mga bayani ng lalawigan at rehiyon. Kaya't meron na rin kayong limang minuto para sa inyong talakayan. Babalikan ko kayo. Okay, tapos na ang limang minuto. Pangkat una, kayo na ay magpresenta ng inyong um, talakayan. Okay, sino magpe-present? Okay. Okay, ayon sa pangkat una, pinahalagahan daw ng mga Pilipino ang mga bayani sa pamamagitan ng pagpapakita ng respeto at paggalang sa, lalo na sa mga bayani raw na malaki ang naging ambag sa ating bansa, lalo na sa pagkamit natin ng kalayaang ating kinakamtan hanggang sa ngayon. Yun ang kanilang kasagutan kung kaya't bigyan natin ng palakpakan sila. Okay, ngayon naman ang pangkat pangalawa. Kayo naman ang magpresenta. Okay, meron silang nailista. Ito ay ang una, National Heroes Day. Ang pangalawa naman ay Independence Day. Dalawang selebrasyon or national holiday na meron tayo sa ating bansa na nagpapakita ng pagpapahalaga natin sa mga bayani, lalo na sa kanilang ambag at pagsasakripisyo. Ngayon din ay bigyan natin sila ng palakpakan. Mahusay ang naging pagtatalakay ng bawat pangkat. Ang mga, may mga katanungan pa ba? Klarifikasyon. Okay. Ang pagpapahalaga sa mga bayani ng ating lalawigan at rehiyon ay isang mahalagang aspeto ng ating kultura at kasaysayan. Ang mga bayani ay nagpapakita ng ating mga pinakamagagandang katangian bilang isang bansa, ang katapangan, kagitingan at pagsasakripisyo para sa ikabubuti ng lahat. Sa bawat lalawigan at rehiyon sa Pilipinas, meron tayong mga bayani na nag-alay ng kanilang buhay para sa kalayaan at kagalingan ng ating bansa. Ang kanilang mga kwento ang nagbigay ng inspirasyon at nagpalakas ng damdamin nating pagka-Pilipino. Narito ang halimbawa ng ilan sa mga bayaning maituturing natin.
Maituturing nating mga bayani ng bawat lalawigan at rehiyon. Una, ang ating, aking pinakita kanina, siya si Doktor Jose Rizal. Si Doktor Jose Rizal ang ating pambansang bayani o ating tinuturing na pambansang bayani. Ipinanganak siya o tubong Calamba, Laguna. Sinulat naman niya ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo upang gamitin niya sa pakipaglaban sa mga praile. Sino naman ang nasa larawan? Tama, ang nasa larawan ay si Apolinario Mabini. Okay, si Apolinario Mabini ay dakilang paralitiko at utak ng Katipunan. Nagmula sa lalawigan ng Batangas. Okay, si Apolinario Mabini ay kasama rin ni Andres Bonifacio. Sa pakikipaglaban at pagkamit ng kalayaang meron tayo hanggang sa ngayon. Kung kaya't sa pagpapahalaga sa ating mga bayani, matuto tayo ng mga aral na magamit natin sa ating buhay. Matuto tayo na maging matapang, maging handa sa pagsasakripisyo, higit sa lahat maging matapang upang makamit natin ang ating mga pangarap at adhikain para sa ating sarili at sa ating bansa. Kaya't sa ating pagtatalakay sa araw na ito, naway ang pagpapahalaga natin sa ating bayani, at hindi man lamang sa bayan ng ating lalawigan at rehiyon, huwag sana nating kalimutan ang kanilang mga sakripisyo at naging kontribusyon sa ating bansa. Bagkus, mas lalo nating pahalagahan, pahalagahan pa ang mga anumang pama-, sa at, pan, anumang pamamaraan na ating maaaring gawin kahit sa simpleng bagay na pag-alala lamang sa kanilang, um, araw ng kamatayan, pagbigay ng, um, ng simpleng bulaklak lamang kahit sa kanilang puntod or kahit sa kanilang bantayog. Naway maging inspirasyon natin sila sa ating pamumuhay, sa ating pang-araw-araw at maging kon-, magkaroon tayo ng malaking kontribusyon kagaya nila sa ating bansa, lalo na sa pagpapaunlad ng ating bansa. Naunawaan ba? May katanungan ba? Kung wala, tayo ay gagawa ng individual na gawain. It, pamilyar ba kayo sa fishbone?
Okay, alam ninyo ang fishbone. Na ito ang fishbone. Bago ko ipakita ang isang fishbone, narito ang panuto. At narito ang panuto. Punan ang hinihiling detalye sa fishbone. Number two, gawing batayan ang mga sumusunod sa pagsasagot ng impormasyon. Okay, ang ulo ng isda ay tumutukoy sa pangalan ng bayani. Ang itaas na bahagi or ng tinik ay, ito naman ay mga nagawa or achievement ng isang bayani. Sa baba naman, dyan nyo ilalagay yung pagpapahalaga ninyo na gagawin or gag- ginagawa ninyo sa mga bayani. Sa buntot naman, dyan nyo ilalagay yung mga katangian ng inilalarawan ninyong bayani. Meron kayong limang minuto para tapusin ito. Okay, tapos na ang limang minuto. Maaari niyo nang ipasa sa unahan ng inyong mga papel. Ngayong araw ng ating talakayan, natutunan ninyo ang pagpapahalaga sa mga bayani ng lalawigan at rehiyon. Ngayon, paano ninyo naman magagamit ito or paano ninyo mapapakita ang pagpapahalaga sa mga simpleng bagay? Meron ba? Mia? Okay, napapakita mo ang iyong pagpapahalaga sa mga, mga bayani sa pamamagitan ng pagrespeto at paggalang sa kanilang bantayog at mga ambag. Tama. Sino pa? Sofia, sige. Okay, napapakita naman ni Sofia ang kanyang pagpapahalaga sa mga bayani sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga aktibidad na may kinalaman sa pagpapahalaga sa mga bayani. Tunay na naunawaan ninyo ang ating aralin. Ngayon, magsusulat kayo ng isang liham. Nakapagsulat na ba kayo ng liham? Hmm, love letter yung nasulat mo? Okay, ang dito sa ating liham, papamagatan natin Liham sa Aking Bayani. Narito ang panuto. Sumulat ng liham na nagpapakita o nagpapabatid ng iyong pasasalamat at pagpapahalaga sa mga itinuturing na bayani ng inyong lalawigan at rehiyon. Ito'y susulat kayo sa isang one whole sheet of paper. Papasa ninyo at gagawin ninyo sa limang minuto lamang. Magsimula na! Okay, tapos na ang limang minuto, ipasa na sa unahan ng inyong mga papel. Maaring ang nailagay ninyo ay pasasalamat ninyo sa mga sakripisyo at pagpapagal nila upang makamit natin ang kapayapaan at kalayaan na ating pinapangarap hanggang sa ngayon. Ngayon, magkakaroon tayo ng game. Ngayon naman, itataas niyo lang ang inyong kamay kung alam ninyo ang kasagutan. Meron akong mga tanong at hulaan ninyo kung ano o sino ang aking tinutukoy. Una, tungkol saan ang ating tinalakay? Greg?
Tungkol sa? Tama, tungkol sa pagpapahalaga sa mga bayani ng ating lalawigan at rehiyon. Husay! Pangalawa, siya naman ang ating pambansang bayani or tinuturing na pambansang bayani at tubong Calamba. Sino? Okay, Rupert. Tama, siya si Doktor Jose Rizal. Husay! At ang panghuli, ano ang selebrasyon o okasyon na ating pinagdiriwang para mapakita natin ang pagpapahalaga para sa ating mga bayani? Kisha. Okay. Ito ay tinatawag nating National Heroes Day at ano pa? Independence Day. Mahusay! Tunay na naunawaan ninyo ang ating aralin. Nakakatuwa naman. Ngayon, para sa ating takdang aralin, narito, isulat ninyo sa inyong papel at, at, at inyong... Okay, sulat ninyo. Okay, ngayon, dahil nasulat ninyo na, ako'y magpapaalam. Naway pakatandaan ninyo ang ating aralin. At hanggang dito na lamang, paalam sa inyo hanggang sa muli nating pagkikita.